Yan na, idol, nandito na tayo sa, papunta na tayo sa palengke para magtrabaho ka naman na. O, uwi nga na, idol. Ani era, idol, malalako ka pa. O, di ba? Pagka napapalengke, ani era nga malalako era so gugulay, kuno. Guwapo. So, ayan, mga ka-idol, magandang umaga. Bali, nandito na tayo ulit sa palengke, mga ka-idol. Ito, binuksan ko na pala ito, mga ka-idol, para dito na naman tayo pupwesto. Yung ano nga pala, yung biga niya, yung pipinturahan, tapos yung mga poste niya sa baba, mga ka-idol. Sa may pundasyon. Ayan na. Buksan ko muna tong ano. Ito ang kanyang takip, mga ka-idol. Ayan na, idol. Magandang umaga sa ating lahat, mga ka-idol. Trabaho na naman sa idol. O, ayan. So, yung hindi pa tapos yung ano, nasa taas niya, mga idol. Kailangan pang ano, mapinturahan yung pinakadulo niya para maganda na rin tignan, mga idol. Trabaho na naman, idol. Ganito lang buhay sa ano, buhay painter. Oh. So, ayan naman sa baba si Idol Aris, mga ka-idol. At ito naman si Justin. At doon naman si Celo sa kabila, mga idol. O, ayan. Bali, dito naman tayo. Tayo ay ikakating na natin ito, mga ka-idol, para malinis na tignan, mga ka-idol. So, ayan na, idol. Ayan, natapos ko na lahat yung biga banda dito. Ayan. Napaikutan ko na rin na pinturahan, mga ka-idol. At dito banda pa ang hindi natapos, mga idol. Ang mula dito hanggang doon. So, ayan na, idol, malapit na matapos. Hindi tayo nakapag-video-video ng marami, mga ka-idol, dahil gawa ng busy sa trabaho, mga ka-idol. Ayan, oh. Tapos na lahat yung biga, konti na lang, mga idol. Tapos na rin banda doon, mga ka-idol. Natapos ko na lahat yun. At dito naman ako lumipat, oh, yun, yung siwang niya yun sa taas, meron pa natirang konti, mga idol. At hanggang doon pa, mga idol, yung pipinturahan natin sa may gilid-gilid niya, sa may kantuhan, mga ka-idol. Yun. Hindi tayo nakapag-video ng marami, mga ka-idol, dahil busy tayo sa pagpintura. 2:54 PM na pala, mga ka-idol. Kaya balik tayo ulit. Yun sa Aris. Ayan na, idol. Kinakana na naman niya yung mga poste, kapa. Ay, yung ano pa, eh, matira, marta poste na, idol. Yan. Yan lahat yung titirahin niya. Kasama naman namin nandun sa kabila, mga idol.